Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, <laughs> may nagbalik sa ating ibon mga kalapatids galing ng Romblon, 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 probinsya ng Romblon mga kalapatids. Romblon, Romblon. Umuwi siya kahapon. Bale 6 na ng gabi ko siya nahuli mga kalapatids. So pakikita ko sa inyo siya mamaya mga kalapatids. Grabe. Lumipad siya galing Romblon. Tumawid ng dagat mga kalapatids. At the same time may mga nagpapalipad na mga kalapatids. Alas 4 na kasi ng hapon, may magpaparonda na ng mga kanilang mga kalapate mga kalapatids. Yan o, mga kalapatids. Yan o. Kung kanino man yung mga kalapate na yan, napakaswerte, ang gaganda ng ibon o. Medyo pababa na yan kasi kanina nasa taas yan mga kalapatids. Yan o, layo na nililipad o. Siguro mga tiga ano yan, mga tiga dyan sa may ano, siguro mga nasa yung sa mga wiring na yan, yung mga telecom company na yan, yung mga kalapatids. Yan o. Sa mga nagpapalipad yan o, kanila yan o. Dami o. Yan o. So isang ano pa lang yan mga kalapatids, isang kalapatihan pa lang yan, mga nagpapalipad na yan mga kalapatids. Maganda yung viewing, maganda yung ano nila doon kasi medyo parangan pa yun, medyo gubatan pa yun mga kalapatids. Yan o. Yan o. Lumilipad dito sa tapat natin mga kalapatids. Yan o. Ang gaganda ng ibon mga kalapatids. So pagka isang araw, aalamin natin kung kanino yan mga kalapatids. At dadalawin natin mga kalapatids. At yun nga mga kalapatids, <laughs> balik tayo dito sa ating kalapatihan mga kalapatids. Meron tayong ibon na in-out na mga kalapatids. Ayan o, makikita nyo, wala na siya. Bali, napipilitan akong mag out peso, maganda yung biga, yung kanyang <laughs> offer. So wala akong magagawa. In-out ko na. Babali Alphonse, purong Alphonse yung binigay natin sa kanya lang mga kalapatids, yung na-out natin. Bali kapares niya mga kalapatids. Pure Jansen naman to mga kalapatids. Ayan o, ganda ng ibon o. Kisig, ganda ng katawan nila, ganda ng ibon. Sabi Jansen yan mga kalapatids. Medyo nakapanghinayang pero okay lang, at least maganda naman yung <laughs> offer. Hindi naman tayo lugi. Para ka nanalo ng super set, super set nun mga kalapatids. Nabubulol pa. So yun. Ito nga mga kalapatids, yung ating mga inakay. Ayan yung mga ibon natin. Ayan o, mga dati nating inakay. Malalaki na sila ngayon. Ayan yung anak ng ating Alphonse. So bali cross na yan, Jansen cross Alphonse mga kalapatids. Ayan o, mga anak nila yan. So hindi nga lang butcher dito, pero okay na yan. At the same time mga kalapatids, ito yung ating ibon na bumalik sa atin mga kalapatids. Ayan o, pakita natin. Ayan. Bali galing siya ng Romblon, Romblon mga kalapatids.
Bayan ng Romblon, sa probinsya ng Romblon mga kalapatids. Ayan o. Oh, ayan o. Medyo pagod pa yan mga kalapatids. Kasi nga gabi na natin siya nakita. Gabi na rin siya dumating, mga alas 6 na mga kalapatids ng hapon. So gabi na natin siya hinuli. Pero ibabalik natin siya sa may-ari mga kalapatids kasi nga nakausap ko yung may-ari niyan, may inakay daw yan. So bali nabili ito sa atin 2024 pa mga kalapatids. So naka ano yan, commercial ring, tapos naka personal band ng Ala Eh Nation Vlogs natin mga kalapatids. At the same time, purong Alphonse yan mga kalapatids. Kak yan mga kalapatids. Kung makikita nyo, ang ganda ng ibon, medyo payat pa nga lang kasi nga kararating pa nga lang niya. So bali ang sauli niyan ay sa linggo mga kalapatids kasi malayo masyadong Romblon-Romblon dito sa lugar namin sa Batangas City. Kaya medyo matagal na ipunan ng pamasahe mga kalapatids at mahabang biyahe rin mga kalapatids. So gagawin na lang natin dyan, i-condition natin para maibalik natin agad ng maayos sa kanyang may-ari mga kalapatids. So dito ko na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs at sa ating YouTube channel Ala Eh Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes mga kalapatids. So bye bye!